Birthday boy, Jojo, Maki.
Teka, ito muna yung tricks bago patayin sa ano.
Oh, bago sa main event na.
Cho.
Pakita mo. Camera.
Putang ina.
Nalog, oh.
Huwag mo lagay, babe.
Inay na log.
Huwag mo.
Bali yan, yan panis sa'yo yan, syo. Sa YouTube.
Panis kay Jojo.
Panis sa'yo yan.
Umuusok.
Dali sa'yo, dila eh.
Putang ina.
Hinithit, mga puso, may baga.
Game.
Emo Grant.
Next mo na lang imo. Para three letters lang.
Imo.
Astig yun, tol.
Oh. Long, susunod yan, long. Kulang pa sa ipit eh, kulang sa ipit eh. Medyo ano mo lang ano, tonsil. Sa tonsillitis.
Ay!
Ako pati labi ko, pinapasok mo.
Hindi, hindi, hindi.
Wala sa akin yun.
Oo, oh, wala.
Wala sa akin yun.
Dila, dila lang.
Dila lang. Sa, sa tonsil. Sa tonsil, tol. Tonsil mo, tonsil mo.
Puta, patay, oh. Wala, wala silbi, oh.
YouTube na YouTube yan, tol.
Patay, Brad, patay.
Fuck!
Patay, oh.
Kasama kami, kasa, oh,
Wala na.
Patay.
idol.
Idol, idol.
Hindi ka talaga.